Sa muling paglipad ng mga Mulawin sa telebisyon, isa si Derrick sa mga pinili upang magbigay buhay sa telefantasya.
Sino ang mananaig sa lahat?
At isa raw sa mga natutunan niya sa paghahanda sa kanyang role sa Mulawin VS Ravena, ang arnis.
Sige nga, turo mo sa akin yung mga basics ng arnis.
Okay, so sabi po sa akin ng coach ko, <laughs> kailangan yung hawak niyo parang may 3 inches pa sa baba.
Okay, alright, oo.
Tapos ang pinaka-basic na niyan is yung iikot mo siya upwards. So ganito siya. Una right muna. Let's do it 10 times. Okay?
Okay, paano yon?
Pag ganun. Kailangan parang yung hawak niyo po parang light lang, loose lang.
Oh, magaan lang.
Yan!
Ah, tama ba yon?
Yan, yan. Ngayon naman po, reverse.
Reverse.
Pag gano'n naman. 1, 2, 3.
Bakit sa'yo diretso, sa akin gilid ata?
Kailangan po kasi light yung hawak.
Light, okay.
7.
Relax. Galing!
Sa kwentuhan namin ni Derrick, nalaman ko rin na magaling din pala siyang kumanta. Sige nga, pakinggan natin ang kanyang boses.
Kahit na tayo'y magkaibang mundo, no, oh, ikaw lang ang siyang hanap-hanap kay tagal na ako'y nangarap.
Oo. Yes.
Lumuluhod, nakikiusap, ko ay mahalin mo sinta.
Guys, hinihingal pa yan ha. Nag-boxing, nag-circuit training, tapos kumanta. Sinalo mo lahat ng blessings.
Competition, okay? It's your wellness and your goodness and your confidence being shared with others, and then you feed off each other's positivity.
Kuha lang ako ng white.
Belief are good qualities.
Nitong nakaraang linggo, naabutan namin si Derrick sa isang workshop ng GMA Artist Center.
Begin with the physical, and then if by impulse, pumupunta sa emotion, like, express totally.
Layon daw nito na pagbutihin ang pag-arte at personalidad ng mga artista ng Kapuso Network.
Keep touching the good parts, face, arms, wherever.
I was once at the very beginning of Half Sisters available to the cast there as a coach, and he did great work on that show, although parang hindi na nga siya yung naging bida na lalaki in effect. Pero I said na parang, you know what? I admire this attitude and I believe that if you stay this humble and this This porsigido ka lang na talaga na kahit anong opportunity, you will make the best of it. Eventually, you get your reward.
Focus talaga siya focus na tao siya sa lahat ng ginagawa niya. May goal siya talaga. Kahit na seryoso siya, hindi nawawala yung enjoyment sa lahat ng ginagawa niya.
Bukod sa workshops, dumadaan din sa immersion si Derrick bilang paghahanda sa kanyang role gaya na lang sa Tsuperhero. Nag-aral talagang magmaneho ng jeep si Derrick at nakihalubilo sila ni Bea sa mga jeepney drivers para mas magampanan ng tama ang kani-kanilang papel.
Important siya in a way na para pag nandun ka na sa set, para pag may heavy scene, alam mo yung paghuhugutan para alam mo kung saan kukunin yung emotion.